Baba po ng tubig, lagi low tide. Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Tayo ay maghihibasan. Hibasan tayo. Doon tayo magsimula. Sa malayo. Hibasan tayo. Para meron tayong ulam. Ang ulam, ulam. Yan po, oh. Hibas na hibas. Hibas na hibas.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this.
So, ayan po, natapos na. Konti na lang. Finishing na lamang. Ayun. Finishing na lamang. So, nagawa tayo ng panibagong higaan, panibagong kwarto. So, yung kamang nilalagay. Kama. Higaan pala na kawayan. Siyempre, buhay probinsya pa din. Tapos ito, yan. Kinapos tayo. Gawa-gawa na lang ng paraan yan. Bintana, yung CR natin, okay na. Kakaltasan na lang yan. Lakabit na natin yung pinto. And then, ito lilinisan. Tapos na.
Ayos na. Ready for occupancy na po. Titibagin pala to para lumawak yung harapan na to. Okay na. Dahil dumating na sina Boss Bobin, nagdinugan naman tayo. Ayan o.
Naku, malaki. Buwasan niya.
Mahaba.
Yan mga lods, natapos na rin. Ay, may konti pa palang ano, pinisin. Yung pinto. Yan, inaayos na. Pinto na lang naman ang ilalagay dyan sa dalawang yan. Tapos ito, ayos na siya. Marami pang lalagyan natin ng kortina yan para maging maliwalas. Ayan, tapos na ang pangalawang kwarto. Bella!
Bahay.
Talaga lalo pa ako pagkaganyan sila.
So, dinidemolish na rin nila yung lumang CR. Yan.
Nasaan ang balon na yan?
So, ikinabit na yung isang pinto at ito naman yung isa. Kami naman ay maglalagay ng bato doon. Tara, let's go!
Wow, sayang.
Dito.
Kailangan ko lang yung battery.
Oo.
Nalagyan na natin ng bato yung nandito.
Tapos lamang ko din eh.
Ayan. So, aayusan na lang natin to.
Habang sa amin eh.
Hindi, mga batong lapad. Pero medyo malaki.
Ah, ang lapad. Ayan, sige. Diyan mo na lang yung mga bato lapad. Okay na yan.
Tawang ano eh.
Bakit?
Tawang patas eh.
Ba't parang na ano ka? Ari, buuin na natin na rin kabuuan.
Yung mga dito ko sa may batuan.
<laughs> So, ayan. <clears throat> Hindi kasi lalagyan din naman to ng buhangin. Kailangan lang medyo ano.
Alin?
Ginakutan din mo ganyan.
Oo.
No.
Alam mo yung hagdan noon. Saan galing kayang bato noon?
Sipag talaga, Jay.
So, lagyan natin ng buhangin.
Huwag mong punuin.
Oo.
Ano lang, grout ba?
Oh, yan.
Ang ganda nga oh. Lalo kung dito.
Pati ko magluwag.
Eh, eh. Sabi natin, punuin na rin ni Jay ayaw. <laughs>
Pwede pala sige mag-landscape.
Oo, oh, magaling yan.
Tanggal lang. Kaso nga lang eh.
Eh, pag ako pa, mas gusto ko dito kaysa doon. <laughs>
Sarap na tulog namin ito, eh.
Ha?
Sarap na tulog namin.
Dito?
Kaso inaakyat kami ni
Pagod din magbuhat, oh. Eh, si Bella tuwan-tuwa sa buhangin. <laughs> Yung isa. Yan. So, kailangan talaga may green. So, halaman ang kailangan natin. So, ayan. Ito na yung project natin. Tatanggalin yon at sigurado dito na maghuhugas.
Alin?
Para hindi yung tubig ay dito dadaloy na naman.
So, ito na po ang kabuuan at hindi pa rin po tapos. So, lalong pumangit. <laughs> Kasi binarnisan ni Boss Bobby ay hindi maganda yung kulay ng barnes. Kaya no choice kami kundi tanggalin yan sa susunod na punta. So, ito naman yung bagong ginawa. Yan. Kung dati po ay may harang dito, yung CR tinanggal na ngayon. Ayan. So, tinanggal na natin. Pinalitan natin ng panibagong tawag dito, panibagong kwarto, additional kwarto. So, kulang na lang siya ng mga konting, halimbawa ay kortina. Ayan, may papag na rin. So, aayusan na lamang natin yan. At ito na yung ating mga CR, yung dalawang CR natin. Ayan. So, naglilinis si Boss Gio.
Saplitan.
Saplitan, di naman kita pinaglinis dyan. Apaka naman kasi yan, Tutoy. Yung loob ng CR ang buhusan para walang buhangin. So, yan. So, lahat yan lalagyan natin ng lock. Yan. At ito ang kabuuan ng ating kubo. Yan. So, may harang yan. Na, oo. So, naglagay din tayo ng isang halaman, nag-iisa-isa. <laughs> So, yan. So, ito, tatanggalin na rin natin yan kasi babaguhan natin yan. Lalagyan natin ng bagong mga lutuan at bagong hugasan. Ayan. So, ito na. This is it. For booking purposes po, ay mag-PM na lang po sa akin. Sa mga gustong mag-book, yan. So, nagwalis-walis din tayo. Siyempre. So, nandun sila, nagiinom. Tayo, good girl. Yan. So, ito, ayusin pa rin natin to pagka tagal-tagal itong ating loob na ito. Papalitan natin ng pinto. Makalat po dito. Ayan, makalat. Super kalat. So, ano, dito ko na po tatapusin ang vlog ko. Andito na rin si Chokoy, oh. <laughs> Isang sulyap uli. Yon! Achievement natin to. Sa totoo lang, pangarap namin to eh. Yung magkaroon ng beachfront house. Panaginip namin to. Hindi namin alam na magkakatotoo. Kaya sabi nga eh, huwag tigilan ng pangarap, pero samahan ng sipag.
Yan. Kahit simple lang, ayos lang. Nakaka-proud na meron kaming ganito. Hoy, Bella! Parang ikaw hindi nakaka-proud at nandiyan ka. Sasaraduhan ka namin dyan eh. Yun, nagsiksik na. Diyan ka na. Bahala ka. Alis na kami. Bye-bye. <laughs> Naiinitan siguro. Sige na po. Bye-bye na po. Bye-bye. Natin, oh, sipag, oh.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She worked that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. 'Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug. She the one, two shots and we having fun. Four shots and we turning up, dancing 'cause the night is young. Too much fun, feel alive in the night. She look good, she look right. We could live, we could die. Here she comes, channeling my Casanova. She got a body persona. She got a bite like a cobra. I'll take the venom, it's worth it to know ya. She pulling up with that body, I wanna make her a hobby. She got a face little naughty, I wanna chase it till I got her on me. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. 'Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug. I'm addicted to you, the way you move, I feel our bodies taking over. As we get closer, the night will never stop if we don't let it up. So take another from your tongue and dance till we can.